Hello mga kachofam! Welcome back to our channel! For today's video ay i-share ko sa inyo kung paano namin dinidisiplina yung mga anak namin. Ito ay isinuggest ni Miss J. Ito yung comment niya na gusto niyang gawan ko ng video. Kaya eto, ginawan ko. Hello Miss J! Maraming salamat po sa iyong suporta sa aming channel, sa pagsubaybay sa aming mga video. Maraming maraming salamat po. Sa mga may gustong gawa namin ng video, comment lang po kayo sa aming video at kapag kaya namin gawin, ay gagawin namin. O gagawan ko ng video. So eto na nga yung pag-uusapan natin kung paano namin dinidisiplina yung mga anak namin. Yung pagdidisiplina sa mga bata, sa akin talaga yung nakaatang. Kasi yung asawa ko, may trabaho. Maaga siyang pumapasok sa trabaho, umaalis ng bahay. Minsan tulog pa yung mga bata, umaalis na siya. Tapos, madalas, gabi na rin umuuwi. Eh, tulog na rin yung mga bata kasi maaga kong pinapatulog yung mga bata. <laughs> Pati ako maaga rin natutulog. <laughs> Oh, maaga akong natutulog kasi hindi maganda yung mood ko kapag kulang ako sa tulog. Sanay ako sa tulog na 8 hours lagi, pataas. <laughs> Simula noong nag-aaral pa ako. Yan ang nakasanayan ko simula noong nag-aaral pa ako hanggang nagtrabaho na. Nasa Pinas pa ako talagang ano ako sa oras sa pagtulog. Kaya para maganda yung mood ko lagi, dapat maganda rin yung tulog ko. <laughs> Kaya yun din ang ina-apply ko sa mga bata. Kailangan matulog sila ng maaga. At saka kailangan sapat yung tulog nila. Kaya ganun. So yun na nga po, yung pagdidisiplina sa mga bata, parang sa akin na lahat yun nakaatang. May mga time naman na nandito yung asawa ko, yun, na iga-guide din naman niya yung mga bata. Ako, simula pa ng mga bata, nung bata pa talaga yung simula sa panganay namin, ano na ako, kumbaga, hindi ako namamalo na talaga na, as in, pag may mali, mamamalo tayo. May mga pagkakataon na napapalo ko yung mga bata kapag ubos na talaga yung pasensya ko. Pero, hindi yung basta-basta nauubos sa mga bata kaagad. Kasi hinabaan ko na yung pasensya ko, pangunawa ko sa mga bata. Yung ginagawa ko kasi sa mga bata, parang may rules. At lagi akong nagpapaliwanag. Kapag ka may sinabi akong bawal, eto, bawal umakyat dito. Kasi kapag ka umakyat ka dito, mahuhulog ka. Kapag nahulog ka, pwede kang mapilayan, pwedeng masugatan, dumugo, takot sila sa dugo. Kapag dumugo yan, dadalhin ka sa ospital. Pag dinala ka sa ospital, ano ka, tutusukan ka ng injeksyon, takot sila sa injeksyon. <laughs> Kaya ganun, takot sila sa injeksyon. So, Ano, yun, lahat yun, isa-isa, pinapaliwanag yun. Kapag nasaktan ka, nasasaktan din ang mama. Sabi ko, yung ano, masakit din sa akin yon. So, malungkot ako, iiyak ako, ganon. Yun talaga yung sinasabi ko sa kanila. Kapag ka may ibinawal ako sa kanila, may paliwanag po yun. Masipag akong magpaliwanag <laughs> kasi wala nga akong kausap dito sa bahay, kundi sila lang. Parang yun lang, doon lang ako nakakapagsalita kasi yung asawa ko, bihira kaming mag-usap niyan kasi busy lagi siya sa phone. Kaya ako, parang masipag akong magpaliwanag sa mga bata. Namana ko yun sa mama ko. <laughs> Namana ko yun sa mama ko na si mama talaga, ganun. Yung mga, hindi, paulit-ulit yung sabi, paulit-ulit, parang nakakaturete, ganun. Dati ganun ako eh. Si mama, pabalik-balik naman eh. Ganun. Pero yun dapat sa mga bata. Kasi yung mga bata, hindi ka agad-agad matatandaan nila na, ay, ito pala, bawal. Kapag ganito yung ginawa ko, ganito yung mangyayari. Hindi yun kasi out of curiosity, gagawin talaga nila yun. Kaya kapag nagbawal tayo, kapag may sinabi tayo hindi nila pwedeng gawin, may paliwanag po yun na malinaw sa kanila kung ano yung mangyayari kapag ka ginawa nila yun. So malinaw sa kanila yung bawat ginagawa nila ay may consequences yun. Yung resulta nun para sa kanila dapat malinaw na ipapaliwanag natin. So ako, simula noon talaga, ano na ako sa kanila magpaliwanag. Kapag ka nagkamali naman sila, hindi ka agad-agad paluin, hindi ka agad-agad taasan ng boses, o pagalitan, hindi ka agad ganon. Although, alam nila yon. Yung expression ko kasi hindi yan madaling matago kasi ako yung tao na, ano, <laughs> hindi ako plastic, hindi ako marunong mag-plastic. Kung ano talaga yung nararamdaman ko, lalabas at lalabas yan sa mukha ko. Kasi yan, natural na sa akin yan. Kung masama yung pakiramdam ko, kung galit ako, hindi ako ngingiti. Hindi ako marunong ng plastic, ganun. Kaya, alam yun ng mga bata. At saka, nung maliit pa kasi sila, siguro, ano, nag-uumpisang matuto, 1 year old, 2 years old, ganun. Inaral namin yung expressions ng mukha. Yung mga emotions, paano pinapakita yung emotions. Kapag galit, kapag takot, kapag natutuwa, kapag sad, kapag nagulat. Ano, itinuro ko yun sa kanila. Bata pa lang sila, alam nila nila yun. Kasi parang laro namin yun eh. Nilalaro namin yun na yung expressions, oh, paano ipakita yung, paano yung galit. Ay, ang mama talaga, pag ako talaga, pag galit, ganito talaga ako.
Gumaganyan talaga ako. Kapag ka malungkot. So, ang mga yun, naituro ko sa kanila. Kaya, yung expression pa lang ng mukha ko, alam nila, nagigets nila yon. Kasi, yun nga, kapag ka nagkamali sila, hindi ka agad-agad pagagalitan o ano, papaluin, hindi ganon. Kapag nakikita ko na nag-a-attempt pa lang sila, sinusubukan pa lang nilang gawin yung hindi dapat nila gawin, ano na ako, nagpapaliwanag na ako niyan. Hindi ko hinihintay na gawin niya. Ano kaagad ako, nagsasabi na, oh, wag yan. Kasi kapag ganito, ganito, kahit hindi yan nakikinig, parang hindi siya nakikinig, tuloy-tuloy lang yan. Ako rin, tuloy-tuloy rin ako, paulit-ulit din ako nagsasalita. Kasi alam ko, kahit hindi siya tumingin sa akin, hindi sila tumingin sa akin, naririnig nila ako. So, paulit-ulit, paulit-ulit ako niyan. At kapag nga, yun nga, minsan hindi talaga nakikinig, talagang itutuloy kasi nga, naku-curious, gagawin talaga nila or magkakamali talaga sila. Yung ginagawa ko dyan ay, paliwanag pa rin. Yung expression ng mukha ko, syempre, disappointed, medyo galit, at alam nila yun, pero yung salita ko, ayan, sinabi ko na kasayo kanina, na ganyan ang mangyayari, ganito, na wag yan. Paliwanag na naman ulit ako. Kaya nga sabi ko kanina, sabi ko sa'yo, makinig ka sa mama. So, yun palagi yung sinasabi ko na gawin nila. Kumbaga, may paliwanag yun. Hindi ka agad pagagalitan, hindi ka agad papaluin, hindi ganon. Kumbaga, itinuturo ko ulit. Kumbaga, kung ano yung dapat. Sinasabi ko sa kanila dahil mali nga yun. Sa umpisa pa lang, so paliwanag ako noon. <laughs> Ayan, kadarating lang kape daw siya. Sabi ko, sali siya sa amin dito. Kasi yung usapan, kaya lang, ano. <laughs> So yun nga, kapag ka nagkakamali yung mga bata, hindi ka agad na sabihin na okay na. Kailangan tinuturuan silang mag-sorry. Oh, yun. Kailangan mag-sorry sila. Pag may pagkakamali sila, tinuturuan ko talaga sila na mag-sorry kapag may pagkakamali na nagawa. At kapag ka nag-sorry naman sila, yun nga, tatanggapin yung sorry, pero may ano pa rin yun, may pangaral pa rin yun na, oh, sa susunod, wag nang ganito kasi tingnan mo ganito yung nangyari. Para sa susunod, hindi na mangyari, makinig na sa mama. Ganun yun. Yun talaga ang nagiging routine namin. Nagpapakita kami ng halimbawa sa kanila. Kapag ka may pagkakamali kami, yung laruan nila nasagi namin nang hindi sinasadya, magagalit talaga yun, nagagalit sila. So sorry, ganun. Ano talaga, magsusorry kami sa kanila. May hindi sila nagustuhan sa amin, yung baga hindi namin narinig kaagad sila, yun, nagagalit sila, minsan ano na, nagsusorry kami noon. Nagpapaliwanag na naman kami doon. Kasi kailangan mag-sorry, di ba? Pag may ano talaga, may pagkukulang kami, sorry kaagad. Ganun kami. Pag nag-sorry sila, kasi may pagkakamali, Nagsusorry din ako kasi napagalitan ko sila. Pero sinasabi ko na para hindi ako magalit, ganun nga, makinig sila sa amin, para yun sa kanila. At saka, pag may hihingin sila, kailangan in a nice way, yung malumanay yung boses. Yung tama yung boses. Kasi may mga bata talaga na sumisigaw, di ba? Pag nanghihingi, mayroong mga ganun. So, sa umpisa, yung mga anak ko ganun din. Yung, lalo na yung lalaki namin. Sumisigaw yun pag, halimbawa kumakain siya, bigla na lang yung may hinga, tubig! Tubig! Gumaganyan lang yan siya. In Korean, naka-Korean kasi siya. Hindi ko yun binibigay. Kapag may hiningi sila na hindi maganda yung pagkakasabi nila, hindi ko binibigay. Kundi, tinuturuan namin sila kung paano yung tamang paghingi. Paano yung tamang pagsasalita kapag may hihingin. Itinuturo namin yun. Hindi ka agad-agad binibigay. Kapag may hiningi na hindi maganda yung pagkakasabi, yung parang padabog at saka galit, hindi ko binibigay. Ano siya? Tuturuan ko muna. Ganito, kapag may hihingin ka, ganito, ganito. Eh, yung panganay madaling makakuha. Pero yung kapatid, yung lalaki talagang medyo may katigasan talaga siya. Parang inuubos yung pasensya. Hindi talaga yan. Talagang ganun pa rin siya. O sige, kapag ka hindi mo sinunod, ayaw, hindi ko ibibigay. So, ganun ako. Hindi ko ibinibigay kaagad. So, kapag gumanda na yung boses niya, sinunod niya na yung tamang paraan, ibibigay ko na. So, yun yung ginagawa ko. Routine namin yun. Na talagang, kumbaga, palaging paulit-ulit namin ginagawa. Hanggang na-master na nila na ganun dapat yung gagawin nila. So, yun ang inaano ko na para madisiplina sila. Kasi, mas mainam yung bata pa na disiplinahin natin. Kasi, madadala nila paglaki nila. Pero kapag hindi na disiplina yan, walang respeto sa magulang, walang takot, eh, delikado yan, di ba? At saka kami, pinapakinggan talaga namin yung mga bata. Yung boses nila, yung kumbaga, may time sila na kung ano yung gusto nila, ano yung nasa isip nila, ano yung feeling nila, ano yung gusto nila, tinatanong namin yon. Nagsasabi yung mga bata. So, free sila na i-express yung kanilang sarili. Pinapakinggan namin yon. Ano man yung sabihin nila, pinapakinggan namin yon. So, yung boses ng mga bata, dapat pakinggan natin yan. Kasi, once na hindi natin sila pinakinggan, doon na magsisimula na parang nagre-rebelde, nagtatantrum sila, umiiyak, sumisigaw, nagwawala, ganon. Kasi hindi napakinggan. Kaya dapat, kung ano yung sinasabi nila, pakinggan natin. At saka, ina-encourage ko talaga sila na magpaliwanag lagi. Kumbaga, bakit ganito? Pag may nagawang mali, bakit?
So magpapaliwanag sila. Kung may gusto sila, bakit? Magpapaliwanag na naman. Kung may ayaw sila, bakit? Lahat yun, inaanuhan ko talaga ng bakit. Magpapaliwanag sila. So nasasanay ang mga bata na i-express yung kanilang sarili in a nice way. At saka ano ako sa mga bata, palagi kong sinasabi yung I love you. Nilalambing ko talaga yung mga bata. Ikikiss, ihahag, tapos yun, I love you, pabalik-balik kami niyan, kahit pabalik-balik ilang ulit yan. Tapos, binibaby ko sila, kahit malalaki na yan, may time talaga na may nagawa silang maganda, pag natutuwa ako sa kanila, binibaby-baby ko. Kahit na yung panganay namin, 6 years old na yan, kapag ka may maganda siyang ginawa, yun, as in, pinipraise ko siya, binibaby ko pa siya. Kasi silang dalawa, yan, kahit konting bagay lang na nagawa nila na maganda, halimbawa, nagligpit ng kanilang laruan, ayun, pinupuri ko, todo ako sa pagpuri sa kanila. Pinupuri ko yung pinaka-reward ko sa kanila kapag may ginagawa silang mabuti. Halimbawa, nagligpit ng laruan, nag-aral-aral kunwari, <laughs> kasi mag-drawing-drawing, ganyan. So, yung pinaka-premyo ko niyan sa kanila ay yung lambing. Ikikiss, ihahag, bubuhatin, i-baby baby. Yun ang pinaka-premyo ko sa kanila. Yung lalaki namin, kapag ginaganyan-ganyan ko yung buhok niya, sabi ko, oh, ang galing-galing. Tapos ikikiss at saka ihahag, tuwang-tuwa sila. So yung ano niyan, parang yun ang pinaka-premyo sa kanila, yung mabigyan sila ng sobrang attention, pagmamahal. Yun ang pinaka-premyo ko sa kanila madalas na parang araw-araw pag may ginawa silang ganito, kaya ang galing! Yun, pinupuri ka agad. Kahit napakaliit na bagay, pinupuri namin sila. At saka, kapag gigising sa umaga, ito yung magandang gawin natin, ano? Ginagawa ko talaga ito, pagkagising nila sa umaga, ay, nilalambing ko na sila. Sa bed pa lang, minsan, nilalambing ko na, kinikiss, sinahag, I love you, good morning, kumusta ang tulog, ganun ako sa kanila. Pag gigising sila. Kaya pag nasa kusina ako, kasi always busy yung mama sa umaga, nasa kusina kaagad, sila pag nagising yan, sanay na sila na mag good morning, I love you, ganyan sila. Pero pagka bad mood, medyo <laughs> gumaganyan-ganyan yung ano namin, mga anak namin kapag medyo masama yung gising. So ako naman, kapag narinig ko na parang ganyan na, kahit na nasa kusina ako may ginagawa, lalapitan ko na agad sila. Good morning, ikukiss-kiss ko na sila, I love you, lambing-lambingin ko na agad para yung mood nila gumanda muna. Lambing muna saglit, pagkatapos niyan, balik naman sa trabaho. So sila, dahil medyo maganda na yung mood, ano na sila, gagawa sila ng kung anong gusto nila, naglalaro. Minsan, yung panganay namin, madalas dati nagdo-drawing, pagkagising, drawing kaagad. So yung ano, laro, ganun. Hindi na kailangang bantayan kasi ano na sila, Kumbaga, parang magaan na yung pakiramdam nila. Masaya na sila, kaya nakakagalaw sila ng sarili nila. At ganun din yung ginagawa namin pagka sa gabi. Sa gabi din, magdasal bago matulog. Pagkatapos niyan, bago matulog, ayan, kiss pa rin, hug pa rin, at saka pabalik-balik na I love you kung ilang ulit yan na, ano, ganun kami <laughs> ng mga bata. Pabalik-balik yan. Kapag hindi mo sinagot yan, magtatampo ka agad yan. Magtatampo yan kapag hindi mo sinagot. Kahit pabalik-balik yan, nakailang I love you na yan, sagutin mo lang. Ganun kami, ng mga bata. So, yun ang nakasanayan namin. Kaya naman, kapag ka may, ano naman, may mga pagkakataon na yung mga bata ay, syempre, ano, minsan talaga, mayroon silang gusto na pinipilit nila. Oh, meron sila. Kasi nga, pinapakinggan namin yung boses nila, kung ano yung gusto nila, ang hindi nila gusto. Minsan, may mga pagkakataon na pinipilit kahit na hindi pwede. Kasi alam natin, di ba, tayo ang nakakaalam ng pwede at hindi pwede. May mga pagkakataon, lalo na yung lalaki namin, ipipilit niya talaga yan. Sige, pilit lang. Tapos kapag hindi, kasi nga ako naman, kapag ganyan, paliwanag pa rin. Paliwanag ako, ilang ulit na paliwanag. Pagkatapos ng paliwanag, hindi pa rin, ayaw makuha. Minsan nagagalit talaga. Na yung sinasabi ay, ano, galit daw siya sa akin. Galit siya sa akin. Ako yung kaaway kasi yung papa, <laughs> bihira naman niya magsalita eh. So yung nga, galit siya sa akin. Kagan, bewa. Yung uma, bewa. I hate mama daw, I hate mama. Kapag ka ganun, sinasagot ko sila ng I love you, ganun. Minsan nakukuha sa ganun. May mga pagkakataon naman na hindi talaga makuha. Talagang galit. <laughs> Gumaganyan-ganyan pa. Kapag ka ganun, minsan nauubos yung pasensya ko din. Yung pinaka-final say ko dyan ay, o sige, gawin mo lahat ng gusto mo. Basta huwag ka nang lalapit sa akin, ha? Huwag kang lalapit sa akin. Kasi, ano, hindi ka naman nakinig sa akin, di ba? Hindi ka nakinig sa akin, yung gusto mo lang yung gusto mong sundin kahit hindi pwede. Yun pa rin ang pinipilit mo, huwag kang lalapit sa akin, ha? At saka dahil hindi ka nakinig kay mama, parang hindi mo naman kailangan ng mama, kaya mo nang mag-isa. O sige, ikaw na rin yung magbihis ng sarili lang, ikaw na rin maligo ng mag-isa, ikaw na rin yung maghugas ng puwet mo, ikaw na rin magluto ng pagkain mo. Kasi kaya mo na yan, sabi ko sa kanila. Ginaganyan ko sila. Kapag ganyan na yung sinabi ko, masabi ko lang na, sige, huwag kang lalapit sa akin, tamimik agad yan sila. Ano sila, parang yung panganay, pag sinabi ko, sige, gawin mo yung gusto mo, ganyan pa lang yung nasabi ko, iyak na kaagad yung panganay. Hindi, sorry na kaagad siya, sorry na kaagad. Eh yung lalaki namin, kapag sinabihan ko, sige, gawin mo yung gusto mo, huwag ka nang lalapit sa akin, yun siya, kahit na masama yung pakiramdam niya na ano talaga siya na pumipilit, Tatayo na yan, lalapit sa akin, maghahag, <laughs> ihag na ako niyan. Kaagad-agad ako, ginaganyan-ganyan ako niyan <laughs> sa ano, kasi hindi ko siya tinitingnan kunwari, ginaganyan-ganyan ko. Sinusundan yung mata ko, ginaganyan, tapos ikis-kiss niyan, kiss, kiss, hug. Hindi ko pa rin yan pinapansin. Kapag ganon, nagsusorry na. Magsusorry siya. So, yung ending niyan, magsusorry sila. Then, ako naman, oh sige, basta sa susunod, wag nang ganyan, makinig na sa mama. Paliwanag ulit ako. Ganun po lagi yung ginagawa ko. At saka, yung asawa ko, kung ano yung nakikita niya sa akin, sinusunod naman niya yan. At saka, yun nga, kapag ka may mga nag-a-ask permission yung mga bata, minsan nag-ano yung asawa ko, nag-ano siya kapag alam niya na okay naman, agad nag-okay siya. Pero kapag tinitingnan niya ako kung ano yung itsura ko, kung papayag o hindi, yun, pinapapapunta sa akin yung mga bata. Yung itinuro ko sa kanila, kapag ka may gagawin silang iba, halimbawa naglalaro sila, tapos bigla nakaisip silang manood ng TV, kailangang ligpitin muna yung laruan nila bago manood ng TV. Dati mahirap eh, kasi talagang namimilit na mag-TV kaagad. So, pero pinipilit ko rin na kailangan magligpit muna. Dati, nag-ano talaga ng remote, marunong na magpindot eh. Kinukuha ko yung remote. Sabi ko, sige, hintayin ko muna kayo na magligpit. Yung ate, mabilis yun. Talagang marunong siya kasi. Alam niya kasi yung ano ko, pag sinabi kong ganito, ganito, natatak na sa isip ng ate, agad-agad yun, mabilis. Pero yung bunso, dati, mahirap talaga siyang pasunurin. Yung gusto niya lang yung gusto niya. Kaya yun, talagang ano ako, pinapanindigan ko yung sinabi ko na bago manood ng TV, kailangan ito muna. So yun, nasanayan na nila yun. Kaya ngayon, marunong, pati yung bunso namin, marunong na. Kapag naglalaro siya, manunood siya ng TV. Tapos, bigla mas, nagsasabi siya, gumaganyan siya. Kailangan ko pala itong iligpit. So, kusa na siyang nagliligpit. Marunong na siya magligpit. At saka, yung napag-usapan namin ng asawa ko, kasi noon kasi yung asawa ko, kasi nga hindi siya madalas makipag-usap sa mga bata, kunti yung oras niya sa mga bata na magkasama, o makipag-usap, makipaglaro. Ano siya, dati kapag nung maliit pa yung mga bata namin, talaga siyempre maingay, dahil hindi pa masyado makontrol, palaiyak, ganun. Eh siya dati talaga, yung pasensya niya wala. Kasi nga, sanay siya na siya lang, matagal na panahon na siya lang namuhay. Kaya siya, ano siya, bigla, pag nagalit yan, talagang bigla, hindi mo alam kasi walang kibo. Dati kasi, nandun lang kami, halimbawa, nasa kwarto kami, umiiyak yung anak namin kasi may hindi nagustuhan o nag-away o ganon. Basta may hindi nakuha, iyak ng iyak. Siya, ayaw niya ng maingay. Kaya yung ginawa niya, bigla niya nang nilapitan, tsaka pinalo sa puwet ng kamay niya ng malakas. Pak! Nabigla yung bata talaga. Natahimik talaga yung bata, yung panganay namin. Kaya simula noon, takot sa kanya yung bata.
Ganon din yung bunso namin, nakatikim din sa kanya ng biglang palo ng walang sabi-sabi. Kaya natakot din sa kanya. May takot sa kanya yung mga bata. Dati nga ayaw lumapit sa kanya eh. Ayaw daw sa papa niya kasi nakakatakot. So doon naman yung ginawa ko, pinaliwanag ko sa kanila kung bakit ganun yung papa nila. Minsan sinasabi ko talaga yung sitwasyon na yung papa pagod na pagod, sa trabaho, pagod na pagod, ganun, antok na antok, kaya dapat hindi mag-ingay, dapat ganito, ganun. Pinapaliwanag ko. So, tumagal na, hindi na takot. Yung, may takot pa rin yung mga anak namin sa kanya, takot pa rin. Pero lumalapit na. Naglalambing na. Kahit yung bunso namin, sinasakaya-sakaya na yung papa niya, pati sa ulo. <laughs> Kahit naglalaro yan, sumasakay na sa papa niya. At saka, yung ginagawa talaga namin, sinabi ko sa asawa ko na kapag ako galit, halimbawa nagkamali yung bata, nagalit ako, ikaw, sabi ko, huwag kang magagalit sa bata. Ikaw yung tagapamagitan. Kasi ako galit, ikaw ngayon yung magpapaliwanag sa mga bata. Habang ako nagagalit, kahit ako gagalit, ikaw naman yung magpapaliwanag sa mga bata kung ba't ako galit. Ikaw yung magpapaintindi sa kanila kung bakit nagagalit yung mama. Tapos, siya yung magsasabi, magpapasorry sa mama. Siya yung magsasabi na huwag nang uulitin. At siya yung mag-ano sa mga bata. Kumbaga, siya yung maglalambing-lambing sa mga bata. Kapag siya naman yung nagalit sa mga bata, ako naman yung tahimik. Ako naman yung magpapaliwanag sa mga bata na bakit nagalit yung papa nila, magsorry sila, at saka sabihin na huwag uulitin, ganun. Ako naman yung magko-comfort naman ngayon sa mga bata. Kasi, naisip ko kasi na hindi pwedeng kapag nagalit yung papa, dagdagan pa ng mama. Unang kapag galit ang mama, tapos ganun din ang papa. Kasi saan pupunta yung mga bata? Di ba? Saan sila pupunta? Wala silang mapupuntahan. Kumbaga, yung takot nila nandyan yan. So, hindi maganda. Hindi rin sila naliwanagan ng mabuti. Kailangan, meron talaga silang mapupuntahan. Kapag hindi sila komportable, kapag takot sila, kapag ganun, napagalitan sila, takot sila, dapat may mapuntahan sila. Na yung bang alam nila na ano sila, hindi sila pagagalitan. Maging komportable pa rin yung pakiramdam ng mga bata. Hindi naman na yung kakampihan sila, hindi yung kakampihan na, kundi pagsasabihan sila, papaliwanagan, ganun yon. Hindi pwedeng kampihan, kundi paliwanagan. Yun yung usapan namin ng papa nila. Mainam yun na yung mga bata na lumaki ng ganun. Kasi kapag may problema sila, pwede nilang sabihin. Halimbawa, may nagalit yung mama, pwede silang mag-explain sa papa. Ganun yon. Mag-i-explain sila doon sa papa. Nag-i-explain sila, halimbawa may mali, yung papa yung nagtatanong para magpaliwanag siya hanggang sa mag-okay na. Ganun din ako yung ginagawa. Maganda po yun kasi hanggang sa paglaki nila, kapag ganun, kung may problema man sila sa school, Ano sila, magsasabi sila sa amin. Makakausap sila, diba? Talagang itinuturo ko sa kanila na kapag may nagawa silang mali, aminin nila. Huwag magtago. Nung bata pa si Umbit, kapag nagkakamali siya, napansin ko kapag nagkamali, takbo kaagad siya. Ano, noon pa lang, nakita ko na gano'n siya, na pag nagkamali siya, takbo kaagad siya, nagtatago. Minsan sa likod ng pintuan, minsan sa kabilang kwarto, takbo kaagad yan. So, ang ginagawa ko sa kanya, kapag ganun, na biglang tumakbo, alam ko may mali yun, tinatawag ko siya. O, tinuturuan ko siya. Tinawag ko siya ulit, tapos, tinatanong ko siya, bakit tumakbo? Ganun, bakit ka nagtago? Magpapaliwanag yun. Magsasabi siya kasi may ganito, ganun. Saka ko naman sasabihin sa kanya na kapag ka may nagawang mali, huwag magtago. Dapat magsabi. Isabi sa mama, isabi sa papa, para malaman. Sabi ko, pag halimbawa may nasira, may natabig, o yung laruan, ganun, may nasira, or kung ano man, ipakita para alam namin. Matulungan pa sila. Yun po yung paraan ng pagpapalaki namin sa mga bata. Napahaba na yung ating kwentuhan, kaya putulin na muna natin. Hanggang dito na muna yung ating vlog. Maraming salamat sa inyong panunood at kita-kits tayo sa susunod na video. God bless!